Maine Mendoza at Alden Richards, sobra daw happy sa mga nangyari sa kanila. Napakaraming isyu nga ang nabuksan neto lang mga nakaraang araw. Dahil na rin ito sa mga hiling ng publiko, lalong-lalo na ang buong AlDub Nation, ang muling gagawing pagtatambal ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil ito sa nangyari noong birthday ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga na tila gustong-gusto ng publiko na muling magsama si Maine Mendoza at Alden Richards. Ito naman kasi talaga ay tunay na nangyari. Kung napansin nga ng publiko ang talagang kagustuhan na magsama ang dalawa dahil ito nang mabanggit mismo ni Maine Mendoza ang pangalan ni Alden Richards ay tila napakaraming fans ang humiyaw dito at nangangailangan ng muling pagtatambal ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay talagang tunay at organic na nangyari. Hindi ito scripted dahil kung sasabihin nila at plano na gawin itong scripted ay nagkakamali sila dahil ito ay nangyari na mismo sa loob ng Eat Bulaga. Talagang napatunayan dito ang klamor ng kagustuhan ng pagtatambal muli ni Maine Mendoza at Alden Richards at paggawa nila ng pelikula na inaasahan naman talaga ng publiko dahil mismong nabanggit na nito ni Alden Richards, lalong-lalo na sa kanyang recent interview kung gusto niyang makasama si Maine Mendoza. At ang sagot dito ay talaga namang gusto niya itong makasama dati pa lamang. Kung hindi nga lang natuloy ang movie ni Kathryn Bernardo at Alden Richards ay tila mauuna pa ang movie ni Maine Mendoza at Alden Richards na pagsasamahan nila noong nakaraang taon. Kaya dito malalaman na talaga ang kagustuhan ng publiko at ng buong AlDub Nation ay ang pagbabalikan ng movie ni Maine Mendoza at Alden Richards. At itong tagpo na ito ay magtatala na naman sa history ng panibago na namang record na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa buong Pilipinas. Ayon kay Moltok Villanueva, Ito nga ang patunay na gustong-gusto ni Alden Richards at Maine Mendoza na magsama sa iisang proyekto. Lalong-lalo na ngayon na napaka-matured na nila. Napakaganda na rin ang patutunguhan ng istorya kung sakaling ituloy na nila ang kanilang project na gagawin. Kung matatandaan nyo ay talagang kagustuhan naman ito ni Alden Richards at Maine Mendoza. Dahil nga lang sa ginagawa ngayon ni Alden Richards ay alam naman natin na ito ay matutuloy. Hindi lang maganda ito kung kailan ito sisimulan dahil na rin sa mga schedule ng dalawa. Kung matatandaan nyo ay si Maine Mendoza ay napaka-busy sa Eat Bulaga dahil ito ay araw-araw at minsan na lang siyang makapag-break dito at makapagpahinga. Bagamat si Alden Richards ay wala ngayong pinagagawa, kadahilanan na rin ito ng kanyang pagpapahinga sa napakarami niyang proyekto na ginawa. Dapat nang itong magpatuloy dahil alam naman natin na si Alden Richards ay napakasipag pagdating sa mga proyekto at trabaho. Dito mo talaga malalaman ang mga maunlad na proyekto na ginagawa ni Alden Richards. Lalong-lalo na ang mga kumpanya na na talaga ngayon ay napakalago na. Diyan mo talaga malalaman ang sukatan, ang talagang isinisigaw ng publiko ay ang pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards. At ito ay hindi na kaya pang sirain dahil nga naman ang mga bashers na ito ay nagpapatunay lamang kung gaano kasikat pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards at ang AlDub ay hindi pa rin nawawala. Dahilan naman ito para maggagawa na ng proyekto at kahit anumang endorsement man lang o pagsasama ang gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Nang sa gayon ay magtuloy-tuloy na ito muli at mabalik na ang talagang hinihiling ng mga AlDub Nation, ang publiko, lalong-lalo na ang mga O F W at mga seniors na talagang sumuporta kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Kaya maganda ay maumpisahan na nila ito sa lalo't madaling panahon. Ayon naman kay Tibetan Canlaur, dapat na nga talagang magpasya si Alden Richards at Maine Mendoza kung talagang aaminin nila ang kanilang tunay na relasyon sa publiko. Marami na rin kasi ang nadadamay dito at naaapektuhan. Bagamat wala ito sa kanila, ang mga nakapaligid naman sa kanila ang naaapekto dito. Mga malalapit na kaibigan, mga kapamilya, mga fans, lalong-lalo na ang mga tao na sumuporta sa kanila sa una pa lang. Ito ay ang mga true-blooded AlDub Nation na alam ang totoo sa kanilang dalawa at kahit kailan ay hindi magpapaloko.
Dahil ito ay nakasuporta at talagang loyal na gumalaw pagdating sa kanilang relasyon. Hindi man sila ito makalagayan ng loob, ngunit itong mga tao to ay ang sumuporta sa kanila sa hirap at ginhawa. Alam ang tunay na history pagdating sa kanilang pag-iibigan at talagang hindi nawala sa unos man. Kaya dapat lang ay suklian ni Maine Mendoza at Alden Richards ito at hindi na ito makapag-antay pa. Dahil dapat sa lalong madaling panahon ay gawin na nila ito dahil itong mga taong ito ay ang talagang nandyan sa kanila sa simula pa lamang. Katulad nga ng mga nangyari dati ay dapat consistent si Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay talagang totoong lumabas sa kanila ang tunay at genuine na pangyayari. Ito nga ay ang mga organic na galawan nila sa simula pa lang. Yan naman talaga ang nakita ng buong True-Blooded AlDub Nation sa kanila ay ang talagang organic na galawan nila. Lalong-lalo na ngayon ay talagang panahon na ng mga teknolohiya na lahat ng ang kilos mo ay maaari nang i-edit or gawan ng mga istorya. Kaya talagang dito mo malalaman ang advancement ng technology. Kaya talagang maganda dito ay sawatahin na ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Dahil nga dito mo malalaman na talagang nag-level up na ang kanilang pagsasama at pagmamahalan. At kahit kailan ay hindi na ito mabubura pa sa isipan ng buong AlDub Nation at ng buong sambayanan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!